Good morning, good morning, good afternoon, good evening. <laughs> Alright, kaibigan, hopefully nasa magandang kalagayan ka. It's just another beautiful day. I wish you well, kaibigan. I, I wish you, uh, kaibigan, na nasa uh, magandang kalusugan lahat at everything is good, kaibigan. Alright, eh. Uh, create tayo ng episode while andito tayo ngayon sa Park University, kaibigan. Okay, ang dami nating university, kaibigan. Uh, ito yung itong university natin, kaibigan, ito yung university sa totoong buhay. <laughs> Alright, eh. Share lang natin itong libro na nabasa ko ni, uh, yung author nito is si Ryan Holidays. Uh, yung libro na sinulat niya is Stillness is the Key. Okay? Uh, hindi ko pa nabasa yung buong libro but marami ng good things na pwede nating i-share. Uh, ganito daw kasi yun, kaibigan. Okay? So, if we have something na maganda or anything, anything that you think na it could help to other people, it could inspire people, wag daw natin itong i-keep sa sarili natin. I-share natin to, kaibigan. Okay? Kasi through sharing, kaibigan, mag-ano to sa, uh, sa subconscious mind din natin na matagal to siyang mawala. So ano yung mga nali-learn natin, na natutunan natin, matagal siyang mawawala at at the same time mayroon ding ibang tao na maka-learn, and yung tao na yun, it could share to someone else, it could learn, learn something. So it's, it start with us, uh, but the universe, makita yan yung universe, kaibigan, na uh, hindi tayo nag hindi lang tayo nag-hoard uh, ng something, knowledge, um, i- i-share natin, uh, you will get rewarded. I, I believe that, kaibigan. Alright, eh. So, uh, yung stillness is the key, kaibigan. Yung may, uh, parang yung focus ni, ni uh, sa author doon, kaibigan, is when we are in silence daw, kaibigan, mabilis tayong makarespond sa intuition natin. Yung intuition natin, kaibigan, is something, ito daw yung parang maraming tawag nito, kaibigan. It could be yung konsensya natin. Yung iba tawag konsensya, yung iba tawag nila is subconscious mind, or yung iba is parang tinatawag nila na yung guardian angel. So nasa isa't isa sa atin mayroon tayo nito, kaibigan. So kung napansin natin daw na for example, pumupunta tayo sa lugar na something na hindi tayo familiar at some reason may biglang nag small voice sa head natin na nagsasabi na huwag dyan kasi medyo delikado dyan. Yun yung mga intuition daw, kaibigan. Minsan pag we are, uh, pag sa sobrang noisy sa environment natin, sa sobrang maraming distraction natin, kaibigan daw, hindi natin mapak- mapakinggan tong sinasabi sa intuition natin, kaibigan. At saka most likely, yung intuition natin, kaibigan, hindi to magkakamali. Okay? Most likely, tama to. Ang problema lang, uh, too much distraction, too much noise na hindi natin to mapakinggan. Okay? Uh, example, ito yung sas-, uh, sin-, uh, sasabihin ko, uh, nung college ako, kaibigan, uh, uh, papunta ko sa pier, okay? Uh, pauwi ako sa, pauwi ako sa Leyte kasi taga, taga Leyte ako, sa Cebu ako nag-aral doon. So Last minute, nagmamadali ako, punta ko sa Pier tres, may nakita akong tatlong tao na nakagilid. For some reason, bigla ko lang na, napansin ko lang na split of a seconds na yung tatlong tao nakatindig. Intuition na pala yung nagsasabi sa akin na parang, parang itong mga tao na to, parang, parang risky itong mga tao na to. Andun na yun sa mind ko, hindi yun na parang nag-ano na yun. Pero pumunta ako sa pier, kaso naiwan ako sa barko, kaibigan. Naiwan ako sa barko, bumalik ako, naglakad pa rin ako, same destination nung, nung nakikita ko yung tatlong tao na yun na, na may nagwa-warn na, na small boy sa akin na risky itong mga tao na to. Anyway, end of the, uh, i-continue natin yung, uh, story is, is na-hold up ako nung pauwi ako, kaibigan, kasi naiwan ako sa barko. Um, yung tatlo kami nung naiwan, yung isa tumalon. Tinapon yung bag, tumalon. Natakot akong tumalon. So, hindi ako tumalon kasi baka mahulog ako at maipit. Ah, anyway, sabi ko, ah, hindi ako tumalon, uwi na lang ako. So, pag uwi ko with the same route, hinold up ako yung tatlong tao na yon. So, anyway, ah, yun yung, ah, mahabang istorya yun. Nahuli yung mga tao na yun kasi sinumbong ko sa pulis at saka nakasuntok pa ako doon at saka after noon, na-trauma ako kasi sinabihan ako na, ah, papatayin kita or some reason. Anyway, ah, mahabang ibang story din yun. So, ang, ang, ang concept ko lang na iparating is, yung small voice na nagsasabi sa akin is yun na yung intuition ko nagsasabi na risky itong mga tao na to. Okay? Pero hindi ko siya, hindi ko siya pinakinggan, hindi ko siya pinansin. Bumalik ako sa the same route at this, at doon na, na hold up ako. So, kung mayroon lang akong silence doon, kaibigan, kung hindi lang ako nagpa-distract sa lahat ng mga distraction, kung nakinig lang ako sa intuition ko na yung mga tao na yun is risky, di ako babalik dun sa the same route. Baka mag-taxi ako or mag-ano kasi mayroon nang nagwa-warn sa akin na delikado yung mga tao na yun. So, yun yung sample ng mga intuition, kaibigan, na, na pakinggan daw natin ito. So, mayroong mga intuition na magbibigay daw sa atin ng mga good opportunity, kaibigan. Pero when we ha, uh, kung nasa too much noise tayo, kaibigan, paki, uh, napakaraming noise, kung anong nagre-respond ka sa lahat ng mga bagay, uh, na mga masyado, masyadong hindi importante. So yung mga opportunity na mga binibigay ng mga intuition natin, mami-miss out daw natin, kaibigan. Wow! So yung point ni Ryan Holiday sa author ng Stillness of the Key is, when we are in silence daw, kaibigan, when we are in stillness, like kahit daw nasa lugar ka na maingay, for example, nasa Manila ka, city or anywhere na maingay, so hindi mo yun control yung mga maingay, but Ang importante daw kung mayroon tayong stillness kaibigan na i-ignore natin yung noise, sa lahat ng noise, kung ano man yung mga nonsense na noise, at saka magfo-focus lang tayo kung ano yung gusto nating gawin or mayroon tayong focus, silence. Um, yung for example, uh, yung waves sa dagat kaibigan. So, it could be a silence. That could be a silence. Kung mapakinggan natin yung waves sa dagat, yung simoy ng hangin, it could be a train daw kaibigan na nagtumatakbo. That means still is stillness. As long as mayroon tayong focus, hindi tayo pakalat kasi too much distraction, social media daw, anything, too much distraction kaibigan. So kung mayroon lang daw tayong stillness, like silence, kahit daw nasa lugar tayo na maingay kaibigan, makaka-focus pa rin tayo kaibigan. So kasi once mayroon tayong focus, mayroon tayo sa mapakinggan natin yung intuition natin kaibigan, pwede natin daw nating ma, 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 ma-improve yung buhay natin, pwede nating ma, ma, magawa yung gustong gawin natin, um, and ma-amaze daw tayo kung ano yung mayroon pala tayo, ano yung capacity pala natin, kung mayroon tayong uh, pakinggan natin yung intuition natin, pa, uh, kung i-eliminate natin yung mga noise, mga nonsense na hindi importante at focus lang tayo sa importante. But for us to focus the importance daw kaibigan is we need to have a stillness. Stillness is silence sa sarili natin. So stillness, it could be kaibigan na na ito daw yun, hindi daw, uh, it doesn't mean daw na uh, na na hindi ka nagmo-move or hindi ka nag uh, hindi ka nag uh, uh, in action. It doesn't mean uh, pwedeng nasa silence mode ka daw kaibigan. For example, uh, example niya is um, pag may opportunity ngayon kaibigan na ginawa mo yung lahat ng uh, makakaya mo or uh, anything na makakaya mo, stillness daw yun kaibigan. For example, nasa nasa crowd ka kaibigan at saka yung chance mo na magsalita dyan sa crowd na yan at saka at saka uh, binigay mo yung lahat ng ano mo, hindi ka na nahiya. That's stillness daw kaibigan. So ang I think ang point is sini, siniseize mo yung opportunity, uh, grinab mo yung opportunity at binigay mo yung lahat ng capacity mo kaibigan. Yun daw yung stillness, like inignore mo yung lahat ng ano man yung mga ano man yung uh, nakaraan, ano man yung future, kasi yung future hindi daw yan natin na, uh, na dapat i- i- i-worry. Yung present ngayon kaibigan, kung ano yung present, kasi uncertain yung future. Hindi natin alam, it could be you, you'll be happy in the future or something, but this present daw kaibigan, ito daw yung nating need nating i- i- i-live this present. Any present, this should uh, an opportunity daw kaibigan. Wow! So When we are in silence daw, kaibigan, when we are, uh, when we are in stillness, we can discover daw something sa sarili natin, kaibigan, na hindi pa natin na-discover, and we can do great things when we are focused and we, and we are in silence. Wow, kaibigan. Hopefully may natutunan tayo ngayon, and uh, hopefully hindi ko nasayang yung oras mo, kaibigan. Uh, if you have something good, share din, kaibigan. Kay universe will see that and you will be rewarded. Ito daw yung law sa nature, kaibigan. Kahit baliktarin mo ng baliktarin, whether you like it or not, yan yung law, kaibigan. If you share something, universe will give you more. Wow! Alrighty, kaibigan. Close your eyes, open your arms, not your legs, and this all be yours. Peace, love, good health, abundance, all the riches in the world, kaibigan. Sa'yo na yan, saluhin mo. Boom! Siya kala nagkalakala. See you next time, babu!